So ayan mga kaidol, bigyan ko kayo ng panibagong tips naman, no, sa nagbabalak mga kaidol na magpalit ng signal light sa inyong babao. So mga kaidol is meron ako tips na ibigay sa inyo, no, lalo na sa mga Piaggio, no. So alam naman natin mga kaidol, kapag magpalit ka ng LED light ng signal light mo is yung pag-blink sa hazard mo o sa signal light is hindi niya makaya, no. Mublink siya pero ano mga kaidol, para siyang rapid. So dito mga kaidol is bigyan ko kayo ng panibagong tips. So ganito kasi mga kaidol. So ito po yung ang old natin ng hazard, no, na relay. Ito po. Yan po mga kaidol. So sa signal light po at saka yung sa hazard. So isa lang sila mga kaidol, no. Ito po yung stock natin mga kaidol. So match lang sila kung ito yung gagamitin ninyo. Pero mga kaidol, kapag LED light mga kaidol, I'm sure mga kaidol is hindi ninyo magustuhan ang pag-blink niya, no. Kasi sobrang ano mga kaidol, sobrang bilis at saka parang hindi niya makaya, no. Kasi mga kaidol is natry ko na yan. So dito mga kaidol is pinalitan natin. Ayun. Ayun. Yan. So nagpalit tayo ng panibagong LED light. Yan mga kaidol. Napakaganda to mga kaidol, no. Yan. Kapag ano mga kaidol, kapag itong gagamitin natin at saka ito yung flasher na gagamitin natin is yung pagbiblink niya is sobrang bilis, no? Wala siyang adjuster dito. Pero mga kaidol, meron tayong nabili na flasher na may adjuster. So pwede siya mag-control, no? Pakita ko sa inyo mga kaidol yung ating flasher. Ayun mga kaidol. So nilagay ko na, no. So ito po yung flasher natin mga kaidol. So same lang sila, no. 3-way at saka may adjuster dito mga kaidol. Kapag ganito yung gagamitin niyo mga kaidol, kayo na magko-control kung gusto niyo mabilis o mahina yung pagpa-flash na niya. So ito try natin mga kaidol. Try natin. Signal light natin mga kaidol.
So ayan mga kaidol. Kita ninyo? So kaya niya, no. Kasi mga kaidol, yung stock natin ng flasher, yung pagbiblink niya is sobrang bilis, no. Kapag LED light yung gamit ninyo, hindi niya makaya, no. Kapag may adjuster yung flasher niyo mga kaidol, is makaya ninyo. Pwede ninyo i-adjust mga kaidol na pabilisin. Yan mga kaidol. Yun. Yung dati mga kaidol, kapag ganito yung gagamitin ninyo mga kaidol at saka LED light yun, ganito yung mangyayari. Yan mga kaidol. Yung dati, kapag ganito yung flash, yung signal light natin na relay o flasher, ganito nangyayari, no. Kapag magpalit kayo ng ano mga kaidol, ng LED katulad nito. Yan mga kaidol. Kapag magpapalit kayo ganyan mga kaidol, is hindi niya makaya, no. Pero mga kaidol, kapag ganito yung flasher ang gagamitin nyo mga kaidol, syempre mag-adjust kayo, no. Pwede kayo ipaspas, i-load natin mga kaidol. Kukunin natin yung tamang timplada ninyo. Yan mga kaidol. So kaya niya, no. Napakaganda mga kaidol. Yan sa kabila. 'Di ba? Maganda siya mga kaidol kapag LED light na, no. Turn natin sa kabila. Yan mga kaidol. So tingnan natin, no. So ayan mga kaidol, oh. Ayan, 'di ba? Napakaganda mga kaidol. I'm sure magustuhan ninyo, no. Yun. Kapag ganito mga kaidol, syempre, dagdag points naman din sa atin, no? So yun mga kaidol. Sa kabila. 'Di ba? Kaya niya. So sana mga kaidol is meron kayo matutunan sa video to, at sa video na to, at don't forget to like my video. Thank you mga kaidol.